Ang pagkakaalam ko, hindi lang naman si Sara Duterte ang medyo bumababa ang, ang trust rating. Pati rin daw ang uh, Senate President na si Chiz Escudero. Ito yung patunay. Kasi ang sabi ni Panelo, lalo daw napapamahal ang mga kababayan natin, ang taong bayan, kay Sara Duterte at kay Digong dahil sa, sa pang-aapi <laughs> na ginagawa ng Kamara, sa panggigipit na ginagawa ng Quadcom. Talaga ba? Ito ba yun? Yung lalo napapamahal? Hmm. Kasi bakit nga naman? Bakit dumadaos-dos? Bakit pababa ng pababa ang trust and approval rating ni Sara Duterte? Medyo malayo pa man din ang eleksyon. twenty twenty-eight, I mean. Ano ho? Pero ano mangyayari after a year? Baka talagang tuluyan na itong bumagsak. Oh, kasi ako'y naniniwala na maglalabasan pa ang mga baho na itong mga ito. Hmm. Sa ginagawa kasi nila na naingay laban sa nasa gobyerno, laban sa nasa Malacanang, sa halip nga daw na makatulong ano si Sara Duterte sa mga sa mga problema ng ating bansa, dagdag pa, dagdag sakit pa ng ating lipunan ang mga katulad nito. Sa halip na makatulong ha, dahil nasa gobyerno siya, isa sana siya sa nag-iisip ng solusyon sa mga krisis ng ating bansa. Pero ang nangyayari, ang nangyayari ha, siya yung main crisis ng ating bansa. Siya yung pinakamalaking problema ng ating bansa. Yung kanyang pag-iingay ng walang katuturan, ng walang kabuluhan. Paano kasi magkakabuluhan yung ganyan? Paano magkakaroon ng katuturan yung kanyang mga bulalas? E gawa-gawa lahat yun. Lahat yun ay para iligtas ang sarili sa kanyang mga kabulastugan at kagaguhang ginawa sa ating bansa. Natural lamang. Okay, patuloy ang pagdaos-dos ng approval at trust rating nitong si Sara Duterte ayon sa pahayag twenty twenty-four end of the year survey ng isang survey company. Ayan. Hmm. Sasabihin na naman ng mga diehard, ay bakit? Bumababa rin naman yung iba. So, ito yung sinasabi ko na you, you will never be uh, able to justify na mahal, lalong minamahal ng taong bayan si Sara Duterte. Ito yun. Opposite. Ito yun, kabaliktaran ng kiniklaim nyo. At isa pang napakalaking kabaliktaran ng kiniklaim nyo ay yung mga rallies, yung mga campaign nyo to, for, for the president to step down. Nandiyan yung mga rally nyo, patuloy pa rin yung Friday group na kuno ay rally sa EDSA. Wala namang nangyayari. So ano yon? Niloloko nyo na po ang sarili nyo. Tapos ngayon, gusto nyo paniwalain ang taong bayan na mas minamahal ngayon si Sara Duterte despite all this. Ang lala.